Good morning ating mga idol. So ngayon ay mag-aabuno tayo sa ating ampalaya. Kasi po ay kailangan na talaga abunuhan yung ampalaya natin. Kasi ay hindi lumalaki yung mga bunga pag hindi yan nabunuhan. Ganyan yung mga proseso pag-aabuno mga idol. Yan o, nilalagay sa puno. Tapos dalawang scoop ang isang puno. Yan. So nilalagyan ng abono. Kasi kapag ganyan po mga idol, pag aabono natin ay maganda po para sa sa ampalaya. Kasi yung mga nung tawag nito, yung root niya ay nasa tapo ng soil, kaya mas maganda kapag ganyan. Tapos pagkatapos niyan ay tatabunan naman ng lupa. Yan dito ipapakita namin sa inyo kung paano. Yan mga idol, tinatabunan yung abono para hindi matuyo sa init at saka mabilis matunaw at ma-absorb sa ating tanim. So isa po yan sa mga sekreto kung papaano. Pangpalaki po sa mga bunga ng ating mga tanim idol. Lalo na kapag ang panahon ay masyadong mainit. Pagkatapos ng abono na ganyan na abono, lagay lang diretso ay pwede na siyang pagkatapos ng lagay ng abono at saka lupa. Mas maigi pa to mga idol kapag diligan ng tubig para mabilis matunaw yung abono at ma-absorb agad ng mga kanyang mga mapunta agad sa puno ng halaman.
Yan, di ba? Ang ganda.
Yan.
Yan.
Kaya si partner yung
Yan mga idol. Gayahin nyo po ito.
tinatakpan niya yung
Oh, tingnan nyo po.
yung puno ng ampalaya, ganyan mga idol.
Sa sobrang init ngayon ng panahon, kailangan talaga takpan ng mga gamot yan. Yan.
Yan.
Para tumaba yung mga tanim natin mga idol. Yan po mga sekreto dyan. Sa pagtatanim ay kailangan po na maglagay ng pataba tulad nitong abono para po ay gumanda ang tubo ng ating tanim katulad sa ampalaya.
Yan, complete fertilizer po to mga idol.
Triple 14 po yun idol yung nilalagay namin.
Okay.
Sa isang puno ay dalawang scoop para kasi yung ampalaya ay pabunga na, kailangan talaga na medyo marami-dami yung ating abono na ilalagay dito para yung bunga niya ay lalong dadami at lalaki mga idol. Kasi yung ampalaya kapag inaabunuhan, kapag nagbubunga na, nagsimula ng magbunga, tapos hindi natin nilagyan ng abono mga idol, mahina yung paglaki ng kanyang mga bunga at yung mga at mahina siya magkaroon ng mga putot. Kaya yun po ang sikreto para habang nag-aantay tayo sa matagal na panahon, dadami ang haharvestin natin. Kasi pag hindi tayo nag-aabono ng marami sa tanim, hindi din yan susukli sa atin ng maraming bunga. So
Ayan, tama, di ba? Mga farming. May sikreto, ay ito yung sikreto namin. Maglagay ng mga tamang paglagay ng fertilizer para tayo ay susuklian ng ating pananim. Huwag tayong matakot maggasto o magbili ng fertilizer.
tama, ganyan talaga mga idol, mga ka-farmers.
Yan.
Itong abono kasi mga idol ay nagsisilbing ano natin to, partner sa pananim. Kasi kapag isa tayo sa nagpa-farm, nagtatanim ng mga halaman, pag di tayo magbigay ng abono ay talagang hindi babasta magbigay ng maraming bunga ang tanim. So kung halimbawa parang nagluluto ka rin ng isang ulam, kapag kaunti, kumbaga hindi mo nilalagyan ng mga panglasa ay hindi mo talaga malalasahan. Kumbaga hindi masarap. So isa sa mga sangkap sa pagpa-farm yung abono talaga mga idol.
So kahit gaano kalaki yung mga farm natin, pag hindi tayo nagbibili ng maraming abono, so hindi tayo makaproduce ng maraming harvest. So yan.
Okay,
So tatakpan natin yan mga idol para po na hindi magalaw ng mga hayop at mabilis matunaw yung abono.
takpan na.
So ito yung mga bunga ng ampalaya natin mga idol. Yan. Bunga ng ampalaya natin. Hindi pa gaano marami, kaya nga inaabonuhan namin para po ay dadami yung bunga. So puntahan natin si partner. So makikita natin mga idol na kung paano. Kasi tatakpan niya yung ano, yung mga abono. Ayan. So ganyan po yun.
Yan. Lagyan mo space dito mga idol. Kasi dito ka maglagay ng fertilizer pandilig. Ito, dito ka lagay fertilizer. Hindi yun protection to para hindi tagas yung fertilizer sa baba. Kaya hindi maggalaw ng mga animals ito tulad ng chicken. Kasi yung manok, pag maraming manok dito, sigurado yung puno ng palaya mo tanggal talaga yung mga gamot niya. Yan. Diba mga idol? Yun ang sekreto ng ating farm. So lagi kayo manood sa amin kasi mayroon kayo matuto kayo sa mga namin.
Yes, tama po yun idol.
Diba?
Ay
O, tingnan niyo po ha. Yun, iwan yun sa gitna.
dito po ay tinituro namin kung paano.
Iwan yun sa gitna para pag dilig nyo ng fertilizer dyan lang talaga. Hindi yun tatagas dito.
Yan.
Diyan pa. Ayan.
So bibigyan natin ng abono ang ating tanim mga idol para bibigyan din tayo ng bunga. Isa sa mga sikreto mga idol. Kasi yung ampalaya namin mga idol ay talagang malalaking bunga, kaya lang kaunti pa lang ang bunga. Yan mga idol oh. Yung mga bunga eh, yun oh, sa taas. So Mayroon mga bunga pero hindi pa masyadong marami mga idol. Hanggang dito yun sa kabila mga idol, yan oh, mga bunga mga idol. Portion-portion lang mga idol ay mayroon din mga portion na maraming bunga. Kaya dito sa amin ngayon ay tag-init na. So ang ginawa namin ay nagdidilig kami ng plain water ngayon na araw na to mga idol. Mga bunga niya mga idol oh. Pero hindi pa yung mapipitas ito, madadala na to bukas kasi mag-harvest tayo bukas mga idol. Harvest tayo, kunti lang harvest natin kasi simula lang to mga idol, yung ampalaya natin. Pero marami na talagang mga maliliit mga idol. Yun oh, makikita natin oh. Yun oh. Yun, maliliit yan. Ay dating nakaraang linggo ay konti lang to. Yan. Hindi masyadong makita. Ayan. So balik tayo dito mga idol. Ayun si partner nagtatak na tinatakpan niya yung abono. Ayun lang po mga idol, ay sana po ay nakapagbigay kami ng aral sa inyo kung paano mag maintain ng halaman katulad nitong ampalaya. Isa po yan sa mga sikreto na kung paano ay aabunuhan yung ampalaya mga idol. Yan oh. So yan, ilapag mo lang sa paligid sa kanyang puno para pag natakpan ng lupa yan, maano yan, magmo-moist yan. Tapos yung mga ano niya, yung mga roots niya ay talagang ma-absorb yan kasi nasa top ng lupa. Ayun lang po mga idol yung masasabi namin tungkol dito sa masishare namin sa araw na ito. At salamat po sa inyong patuloy na pagtataguyod sa aming channel. At huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel kung bago ka pa lang, at pakiclick na din ang notification bell para updated kayo sa ating bagong i-upload na video. Maraming salamat mga idol at God bless inyong lahat. Bye bye.